Hello guys! Subong nga ano guys, nga panahon subong guys. Ang mga saging diri sa amon, mga laya. Pakita ko sa inyo bala guys ang mga saging namon diri. Kag ang iban mga puno, mga laya bala guys. So tingnan nyo guys, oh, dyan sa likod ko, <laughs> saging ni Mother yan oh. Laya dun, ano siya, dun sa bahay namin din, laya din. So yan oh. Kita yan sa likod. Mga ano, ibig sabihin ng laya guys, yung parang mamamatay na siya guys ba, nagyi-yellow. So ipapakita ko sa inyo guys. Ayan guys, oh, makita nyo guys, ang mga saging ni Mother, <laughs> mga laya. Karon pa guys, mamaya guys, ipakita ko mamaya guys sa mga dadaanan namin kasi punta kami ng palengke. So, may mga saging din mamaya na makikita nyo na mga, ano na ba, parang mamamatay na. Tapos, oh, may ano, mayroon din doon, oh, nakita nyo yan, oh, yung niyog. Ayan. Parang mamamatay na, oh. Diba? Dahil sa sobrang init. Sobrang init, guys. Maraming makaka-relate nito, guys, sa mga puno, especially mga saging, dami talaga. So, relate, relate, guys. Dito sa Mindanao, guys, eh, ay ano, ang mga punong kahoy, eh, kwan, mga namamatay na. O, tingnan mo, oh. Super init kasi, guys. Yan, baba na. Parang mamamatay na. Tapos, si mama naman, yung, abay, ganda-ganda, yung Indian mango. Oh, okay. Yung Indian mango, what? Oh, wow. Tapos yung mga Indian mango ni mama, guys, i-flex ko, guys. Ang daming bunga. Tapos si Kalab, guys, dadaan. <laughs> Ayan. Papakita ko sa inyo, guys, ang mga bunga ng Indian mango ni mama. Ay, naku, super dami talaga. Ayun, oh. Yan. Oh, hello guys. Ayan, oh. Ang may puno si mama dito na, ano na to actually, matanda na puno na to. 1985 pa yata to. So yan, namatay siya guys. Alam mo kung bakit guys? Alam niyo kung bakit? Dahil sa super init dito sa amin sa Mindanao guys. So, makaka-relate nito guys, taga Mindanao. Shout out sa taga Mindanao. Relate din po ba kayo sa mga puno natin na mga ano siya na namatay dahil sa super init guys? So kailangan diligan natin. Mamaya sa mga madadaanan namin guys, meron din na mga saging na mga nagyeyelo na. Yan. Guys, hello everybody. Hi! Kita kay Nag-agi si Paki, guys. So, ang saging. Ayan. Okay, okay pa to eh. Tapos, ito. Yellow gid siya, guys, oh. So, doon sa likod. Hindi mas lalo sa bahay namin, guys. Ipapakita ko rin sa inyo mamaya yung saging namin doon sa bahay, sa likod ng babuyan namin. Ayan. Ayan. So, ayun pa isa, oh. Nakita niyo yun, guys, oh. I-zoom natin. Nakita niyo yun? Laya din siya, guys. So, talagang ang makaka-relate nito, yung may mga saging, may mga puno. Ayan, maraming ano, guys, I flex ko ang daming bulaklak. Pero, hi! Pero ang nakakaano, guys, dito may mga bulaklak. Pero yan, tingnan nyo. Ayan. Ano nangyari dyan? Ba't naglaya siya ba? Ano? So, yan. Kailangan na ng dilig.